Nga tayo sa Osaka ngayon. Isang gabing hindi ko alam kung saan pupunta pero alam kong magiging masaya. At ito ang Dotonbori, ang pinakamasaya at dinadagsa ng maraming tao dito sa Osaka. Ito ang pinakamaliwanag na lugar dito sa Osaka tuwing gabi. Kita nyo yung naglalaki ang mga building na yan, na puno ng mga neon lights, may mga performer sa daanan. Ang saya-saya sa lugar na to, para ka talagang nasa Japan. Papasok na kami ng bar ngayon pero 11 pa kasi mag-start yung pupuntahan namin. Kaya nag-Starbucks muna kami dito sa Dotonbori. At dito nga kami pumasok sa club na to. Gala, Gela, bahala kayo dyan. Anong basa niyo dyan? Malapit lang to sa Dotonbori. Search nyo lang sa Google. Mostly sa mga nandito, mga foreigner talaga. May makikita ka mga Hapon dito pero konti lang. Yung music naman nila dito is pang foreigner talaga. Ang trip nyo naman dito is mga Japanese na lalaki o babae. Wala kayong masyado makikita dito. Ang pinaka-legit talaga na Japanese lang na nakita ko dito is yung nandito lang biglang sumulpot sa harapan ko. Iwan ko na lang yun. Wala akong choice eh. Nasa harap na ako eh. So nag-video na lang ako ng konti. Konti lang naman. Tapos umalis na ako agad at uminom. Allergy na kasi ako sa mga ganyang bagay. Pinagbawalan na ako sa doktor. Nung nag alas 3 na nga is napagdesisyon na namin umuwi. At nagulat kami pagpunta namin sa baba. Akala namin mga bilyaran, mga dart at inuman lang yun nandun. Meron palang mga, ewan ko ba kung anong tawag yun sa taas. May sumasayaw kasi. Pinagbawalan ako ng mga doktor ganyan. Kaya umalis na lang kami at nagramen at yun. Yun na tapos yung araw natin. Mata na eh. Hi, ako si Bon.